Galing ng yayay. Saan? Saan yung yayay? Ay, nandiyan. Yayay, ikaw? Baka mo si mami? Binabasa mo, hindi. Galit ako. Galit ako. Lalaban ka? Gusto mo palo? Hindi. Bakit? This vlog. Ikwento ko lang sa inyo ang ginagawa namin ngayon. Ito ang aking chinakis na si Chantel. Chantel, binabasa mo si Mami? Binabasa mo hindi. Galit ako. Galit ako. Lalaban ka? Gusto mo palo? Hindi. Bakit? Ba't ayaw mong palo ni Mami? Oyo, bakit? Masakit? Ah. Ay, gusto mong palo? Ay, hindi. Ano lang. Love-love mo si Mami. Si Kuya o kumakain. Kuya Zion. Nak, ano ulam mo, nak? Zion? Tingin? Makakain ka na marami yan. <laughs> Bakit? Masarap. Gano'ng kasarap? Gano'ng kasarap sa karne? Alin ang masarap? Karne o tuyo? Tuyo? Oh? Ikaw, Shan, ano ang masarap? Karne o gulay? Gulay? Gulay o karne? <laughs> Ay, si Kuya o eating. Oh, eating Kuya. Subuan mo daw, Chantel. O, eat ka. Hingi ka kay Kuya. Hingi ka kanin lang sa kanya, Kuya. Tinan mo, Chantel, Kuya, oh, naghintay. Panguya-nguya. Oh. Panguya-nguya. <laughs> Shan, show your teeth. Show your teeth. Where's your teeth? Where? Show your teeth. Wala ka pang teeth? Ay. How many teeth you have? My teeth is eight only. Oh. Ang yayay mo? Saan? Nasaan ang yayay? Wala na? Magaling na ang yayay. Saan? Saan yung yayay? Ay, nandiyan. Yayay, ikaw? Bakit? Na paano yan?
Ano nangyari niyan? Yayay ang baby ko? Ay, ayay. Ay, ayay, nasaan? Oh, magaling na ang yayay mo? Ha? O si kuya tapos na kumain. Busog ka kaya, Zion? Ah, busog na daw si kuya, anak. Si Chantel, tapos na kumain. Gusto mo pa kakain, Shan? Gusto mo pa kumain? Ulit? Bibi ko? Gusto mo pa kumain ulit? Chantel! Princess! Hey! Hello! Di mamansin ang baby, oh. Snabera, oh. Di mamansin. Ouch! Di mamansin.